Ma buenas na araw mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa Life na kay Bongga. June fourteen, Wednesday. Rat tayo, magandang balita ang bubungad sa iyo. Iwasan ang pagiging moody. I-share itong, itong video na to ha. Huwag ka na magdalawang isip sa mga gagawin mo. Good luck star activated, gold at one sa rat. Ox naman tayo ha. Renovation star activated, ipa-feng shui muna kay Master Hanz Cua. Hindi la kailangan madaliin ang lahat, posibleng magkamali sa mga desisyon. White at twenty. Tiger naman tayo, love life, normal ang tampuhan ng sweetheart, pero ayusin agad to. Sa ngayon naman, maniwala ka sa kutob, hindi kailangan magalit ng husto sa kanya dahil alam niya ang ginagawa at sundin ang payo niya. Gray at seventeen ang swerte. Rabbit naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw, may magandang umagang bubungad sa'yo. Very good yan! Activated ang money at business luck. Ipa-feng shui ang bahay kay Master Hanz Cua. Dragon naman tayo sa health naman, huwag abusuhin ang sarili, iwasan ang mga bawal at magkonsulta kay Doc. May magandang mangyayari ngayong araw kaya doble sipag at tiyaga bumisita sa tindahan ni Master Hanz Cua. Snake naman tayo, mahirap talaga magtiwala sa panahon na to. Piliin ang mga taong pagsasabihan ng mga sikreto. May bagong family member sa parating, congratulations. Hindi mo inaasahan itong blessing na to, kaya naman ipa-feng shui ang bahay. Blue at eight. Ito naman sa horse, iwasan ang pagta-travel kung saan-saan. Activated ang accident star, kaya naman drive safely. Iwasan ang pagte-text o tumatawag habang nag-drive. Love life aspect naman tayo, huwag hayaan na tumagal pa ang tampuhan. Peach at two sa horse. Goat naman tayo, aba, may bagong member ng family. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para magustuhan ka nila. Tama! Ang kailangan ay maging totoo sa ginagawa mo. Pink at eleven. Monkey naman tayo, love life, iwasan kay partner ang mga ayaw niya upang huwag iwas away. Hayaan mo na siya, huwag mo initin ang ulo. Iwasan ang pakikipag-away sa social media din, ha? Dahil posibleng siraan ka nito. Yellow at fifteen ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, conflict day to day, malulungkot ka sa kanyang ipagpatapat. Ingatan ang pagta-travel. Gray at six sa rooster. Doggy naman tayo, ha? May money star pagdating sa pinaghihirapan mo. Ipa-feng shui, bumisita kay Master Hanz Cua. Huwag maniwala sa mga sinasabi ng ibang tao. Activated din ang opportunity star. Very good! Maroon at four ang swerte sa doggy. Piggy naman tayo, pagdating sa bahay, maganda ipa-renovate yan, magpa-feng shui muna. Huwag kalimutan mag-ari ng pagkain para sa mga past loved ones natin. Sa love life naman, huwag hayaan na mawala ang lambing o quality time nyo kay sweetheart. Purple at twelve ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz, ha. Kayo po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil sa inyong mga palad sa lalay, ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!